Ayun, magandang araw po sa inyong lahat at mabilisang tutorial lang natin, ano. So, meron kasi itong nag, ano, meron kasi ditong nag-request kasi ang gamit niya na daw ay free version dahil ayun nga, uh, dun sa uh, dun sa premium na M O D, meron kang hindi magagawa kasi may mga extension na hindi gumagana. So, yung tanong niya, ah, uh, paano daw siya mag-create ng gesture gamit ang plugins kasi uh, pagka ano ka, pagka free version, hindi ka makakapag-create ng gesture gamit ang plugins. Ang plugins po ay extension sa mga batikan na pong gumagamit ng Jieshuo. Uh, ang uh, pag sa free version, ang sasabihin niya kapag itatap mo yung plugins, susubukan natin.
Main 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 Jieshuo settings. Jieshuo Jieshuo twenty email nine general set T T S general settings. General settings.
Subukan natin.
Custom gestures custom. Swipe right then left voice dictation function.
Halimbawa, mag mag-create ako ng uh, gesture na plugins. Tap natin to.
Swipe right then left. Swipe right default on no command plugins unchecked.
Tap natin tong plugins.
Check plugins only available for users of the full version.
Yan, so
Plugin only available for users of the full version.
yan yung sasabihin niya, only available po uh, for uh, full version, sasabihin niya kasi ay nga ako kasi naka free version lang kasi pag yung mga M O D, kagaya nga ng mga nauna kong sinabi, ay marami ng mga pagbabagong ginagawa doon. Kaya minsan yung mga extension na ginagamit natin hindi na po gumagana. May mga tinanggal na po yung nag-M O D, gano'n. May mga inedit. Kaya uh, mas suggest ko pa rin na gumamit tayo ng original na Jieshuo. So ngayon, uh, ituturo ko ngayon dito kung paano tayo makakapag-create pa rin ng gesture gamit ang plugins kahit na naka-free version lang tayo. So, punta lang tayo ng extension.
Swipe right custom saved. General settings. Down more. Download tools. Extensions.
Extension.
Extension. Extend enter edit button. Time and battery absolute player.
So, ang gagawin nyo, i-copy nyo lang yung uh, i-copy nyo lang yung name ng uh, gusto nyong uh, um, gawing uh, gesture na plugins.
Open download folder with Bluetooth. Software forum store.
So, halimbawa, ito ang napili ko na ito.
Wi-Fi. Software forum store.
Yan. So, yan halimbawa ang uh, gagawin kong gesture. So, ang gagawin nyo lang, i-copy nyo lang yan.
Copied.
Yan, i-copy nyo lang yung pangalan niya.
Extensions.
Then, punta kayo ulit sa general settings. Balik kayo.
Advanced notice reading opera Feedback T T S set general settings.
Balik kayo dito.
General settings. Custom gesture scheme settings.
Uh, then balik kayo sa custom settings.
Custom. Swipe right then left voice dictation. Function.
Ngayon, ang gagawin nyo lang, kailangan nyo lang i-copy ulit yung salitang plugins para hindi tayo magkamali.
Swipe right then left.
Ang gagawin nyo lang, pasukin nyo lang yung gesture na gusto nyo. Di ba, may lalabas nyo ng plugins, application, gano'n. I-copy nyo lang, i-copy nyo lang yung plugins na words.
Swipe default no plugins unchecked.
Yan, i-copy nyo lang yan.
Copied.
Yan.
Swipe right then left voice dictation. Function.
So, ngayon, punta kayo naman ng uh, more option.
More options button.
Punta kayo sa more option.
Pop-up window. Create a new function. Create a new automatic click function.
Itap nyo lang itong create new automatic click function. Tap natin to.
Create create a new automatic click function.
Yan, create a new automatic click function. Tap natin.
Text box. Enter text box. Editing.
So dito, isulat nyo lang yung ano, uh, pangalan ng uh, plugins. Uh, halimbawa ito to.
Clipboard clip enter plugin software forum store. Enter name.
So yan yung pangalan niya, no?
OK software forum store text box. Editing.
Okay natin.
OK button. Software forum store. Close button. Soft save. More options text box.
Dito sa pangalawang text box, dito natin isusulat yung pinakakailangan natin na uh, uh, yung talagang extension, yung pinaka-code niya. Dito natin isusulat sa pangalawang text box. Ang gagawin nyo lang, punta lang kayo ng symbol.
Symbol keyboard.
Ayan. Then, kung naka-Google ano kayo, kung naka-Google keyboard kayo, ano, punta lang kayo ng symbol, then more symbol.
Asterisk. More symbols. More symbols mode.
Yan, more symbol. Then, uh, hanapin nyo lang dito yung percent.
Euro. Percent. Percent.
Yan, yung percent.
Letter keyboard.
Ngayon, pag natap nyo na yung percent, uh, itap nyo yung, i-paste nyo yung uh, pangalang plugins ito.
Clipboard history. Enter plugins.
Yan, di ba yun yung ginapin natin kanina? I-paste nyo lang yan.
Software forum store. Close button. Percent blue close button. Percent plugins text box. Editing.
Yan.
To top. To end.
So ngayon, maglagay kayo ng slash.
Symbol keyboard. Slash. Slash.
Yan. Ngayon, pag nakapaglagay na kayo ng slash, ilagay nyo yung pangalan ng extension.
Clipboard history. Clip enter plugin software forum store.
Yan, tap natin.
Software forum store. More options. Percent plugin slash software forum store text box. Editing.
Yan, so ang ba bali ang style niya, percent plugins slash software forum store. So yan yung pangalan niya. Basahin natin.
More op percent plugin slash software.
Forum store text box. Editing.
So ayan, yan yung pangalan niya. So ang gagawin nyo, i-save nyo lang yan.
Close software forum save button. Saved.
Yan, so na-save na. Back natin.
Custom.
Ngayon, pag na-save nyo na, uh, i-double check nyo, i-double check nyo lang kung na-save niya.
More options button.
Para ma-check nyo, punta lang kayo ng more option.
Pop-up window. Create a new function manager.
Then, uh, function manager.
Custom. Close custom. New button. Share button. Append last spoken. Clear cache. Close all tabs. Close recent app. Copy last spoken. Copy list items. Close recent app. Copy copy English exclusion messenger mark G mess mobile short software forum store.
Yan, yan yung ginawa natin kanina, no? Tap natin.
Software forum store. Close button. Software forum store. Save button. More options button. If service dot click percent plugin slash software forum store return true and return true text box.
So, yan yung ginawa natin kanina. So, ang gagawin nyo lang, back nyo na.
Custom. More options button. Swipe right then left voice dictation. Swipe swipe right swipe up then swipe down then up extensions. Function.
So, ang gagawin ko, halimbawa, isi-set ko na siya. So, halimbawa, ang napili ko ay swipe down, swipe down, then up. Tap natin.
Swipe down then up. Swipe down default unchecked. No plugin custom voice commands unchecked.
Ngayon, pag na pasok nyo na yung gesture, hanapin nyo lang dito yung ginawa nyong extension.
Close recent copy copy list item English exclude G message mobile mess mobile short soft Spotify M software forum store unchecked.
Yan, tap nyo lang yung software forum store na yan. Yan yung ginawa natin kanina eh. Tap natin.
Swipe down then up software forum store.
Then, back nyo lang para mag-save.
General saved.
Yan. Ngayon, susubukan natin sa uh, mag, ano tayo mag-swipe down then up. Tap natin.
Software forum store V twenty-six.
Yun, no? Ah, na-open na siya, no?
Soft website radio. Software website. Radio. Custom gesture scheme settings.
So, ganon. Ganon lang po ang uh, paraan para makagawa pa rin tayo ng uh, gesture gamit ang plugins kahit na tayo ay naka-free version. So, subukan pa natin isa pa.
Software forum store V twenty-six.
Yan. So, no, na-open na sa, no?
General settings.
Basta sundin nyo lang yung uh, mga sinabi ko dito sa tutorial. So, yun. Maraming salamat po at magandang araw.
Please note errors X tools. Stop.